Gagala naman tayo, mga lods. Let's go! May spot na naman tayo ngayon. Magandang araw sa inyo, mga lods. Ako si Joseph, gwapo na, barbero pa! For today's video, mga lods, pupunta tayo sa tinatawag nilang falls dito sa Barangay Lungib. Yan, abang-abang lang kayo, mga lods. At mahaba-habang lakaran to. Sa mga nature lover dyan, manood lang kayo at pakishare na lang ng aking mga vlog. Dito sa part na to, mga lods, maganda mag-shooting, oh. <laughs> Tara. Ano nangyari? Yan, mga lods, medyo hindi na mataas, ano. Hindi gaya ng mga pinupuntahan namin, ang tataas.
Yung sa beach na pinuntahan namin, taas. Asa, oo. Manapas, sa Manapas.
Panas.
Mapanas pa, iba yan.
Yung sa Catarman, sinasabi ko.
Lutan.
Maganda kung may drone. Para klaro.
Eh, ano,
Drone.
ito yung mga personal ko. Kasi kailangan bumili ng mas magandang drone eh.
Para yung camera
Ayan, shout out kay Buknoy. Ada naman si Buknoy. Nagdagat na naman kami.
Ah, di ka na naman.
Ada. Ayan, kung sino nakakilala dyan.
Nako.
Yan.
Diba? Sige, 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 diretso.
Yan na. May nakakilala daw sa'yo eh. Ayan, malapit na po kayo. Malapit na po kayo.
Malapit na din na nga.
Kaya na, matabok pa.
May naman na ito.
Wow, ganda ng views, mga lods.
Grabe. Pet?
Wow!
Biskit kamo. Ah, pagka dito ko agi, ha?
Korea buyag. Oh, may engkanto, oh, may ihi.
Oh my God.
Okay, una kasi.
Una ka na. Mga nagda-dive, marami din. Oo, pag Sabado, Linggo.
Dun sa pinuntahan namin sa, ano nga yun?
Saan?
Ha? Hindi, sa isa sa, ano pangalan nun? Biriato.
Ah, Biriato? Oo, yung tabi ng kalsada lang.
Oo. Ano, napakaganda pala.
Oo.
Ano, ano, sa ating tubig, puro yung kalawang.
Sa kabila, ano?
Lakaw.
Lakaw! Ay, mo? Ito na lang.
Dito, mga lods. Lakaw.
Pag nakuha mo, kaya pa mo anak yan.
Gapang, lods. Ha? Gapang.
Dapat tayo na.
Mag-isa na din eh.
Tigbaw.
Ito mga lods, ang tinatawag nilang sinugangan. Yan kasi kaya tinawag na sinugangan yung mga bato kasi parang sinadyang ano ilagay yung tawag sa Tagalog yung saingan, di ba? Pag maglalagay tayo ng saingan sa mga bukid or sa bahay nyo na wala kayong panggatong, wala kayong gasol, kailangan maglagay kayo ng tatlong bato. Yan, yan tinatawag na sinugangan. Yan mga lods.
Wow! Pwede maligo.
Yan, doon naman doon sa taas mga lods.
Naga. Naga yan, naga.
Pupuntahan natin yung Sigpit. Kaya abang-abang lang kayo mga lods.
Oh my God.
Ayan mga lods. Tanggal na yung tao ng tsinelas. <laughs> Oh, putol na oh. Ayan, nakarating na po tayo sa tinatawag nilang Sigpit. Kasi kaya ito tinawag Sigpit mga lods. Ano daw, masikip. Kung sa babae pa mga lods, sexy sexy. Yung ano, daanan ng tubig, kaya tinawag nilang Sigpit. Ayun pa yung dalawa, naiwan. Masyadong mahirap talaga dumaan sa kabatuhan, mga lods.
Oh my God.
Ayan, shoutout nga pala dyan kay Ipoy Buban, yung nag-tour guide sa amin. Maraming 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 salamat mga lods sa pag-views nyo, sa panonood. Pa-like and share na lang po at pa-subscribe na lang, pa-follow na lang sa aking YouTube channel, Joseph the Barber. Yan mga lods, maraming maraming salamat sa inyo. Tingnan nyo na lang, panoorin nyo mga lods sa mga nature lovers yan mga lods. Nood-nood muna. Shoutout din kay Mary Rose Austin T. Francisco, Cabendor Aldrin, JC Cona de la Tonga, Tonton Miranda, Josephine Victoria, Ihon DTV. Shoutout po sa inyo mga lods. Kurt Chipay, Carla ng Beriato, yan. Espinya RS, yan, followers ko yan, din yan mga lods. Si J. De La Cruz, Gina Lewis, yan, sa ibang bansa po to mga lods. At Renren Lauderes, yan, big shoutout sa inyo sa aking mga followers dyan na hindi nabanggit. Shoutout, shoutout sa inyo. Sa mga followers, non-followers, big shoutout sa inyo. Sa mga viewers, yan, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsusubaybay kay Jtb Vlog. Thank you for watching Jtb Vlog. Bye-bye!